La ako na po dyan.
Oh. Ano, nakauwi na ba si Yago?
Opo.
Hindi ba naliligaw sa'yo yun?
Hindi po, Lola. Nilinaw ko po sa kanya at higit sa lahat, hindi po ako tumatanggap na manliligaw hanggat hindi ko natutupad ang mga pangarap ko.
Katerina, hindi pinaplano ang mga bagay na yan. Minsan, bigla ka na lang magmamahal. Mm.
Hmm.
Anong malay mo naman? Baka mamaya biglang mahulog ang loob mo kay Pogi. Ha? <laughs> Mahulog ang loob mo sa kanya na di naman malayong mangyari. Aba, eh mukha namang matino yang si Yago, di ba?
Lola, malabo pong ma-in love sa akin si Yago. Mabait lang po talaga yung tao.
Ate, alam mo po ba, malagkit po ang tingin sa'yo ni Kuya Yago nung nagdadasal po tayo.
Ha?
Uy ate, nakita ko rin siya kanina. Sa tingin ko, may gusto siya kayo.
Sa akin? Hmm. Kayo talaga? Napakamalisyoso nyo, no? Kayo talaga. Kung ano yung nakikita mo. Mm.
Ate naman eh.
Ano? Nakita nyo? Promise? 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 Ano? Ano, Bambam? Ah! Kayo talaga!